Hello guys! Nung nakaraang video po kasi natin is may nagsabi po na bakit daw po hindi ko pindot si release button nung inangat ko po yung handbrake. Okay, salamat po sa concern natin kaibigan na baka daw po masira yung handbrake natin. Okay. Ito po si release button po, dinesign po yan to unlock po yung handbrake. For example, ibababa niyo po yung handbrake. Angat, pindot, then baba. Okay, dinesign po yan to release po yung handbrake. Okay, kaya kapag angat po niyan, no need nyo na po pindutin si release button kasi nga po aangat po yan at magla-lock po yan kahit hindi nyo po pindutin si release button. Okay, thank you po sa nagtanong, and sa mga ibang comment po, mga tanong nyo pa po is comment lang po kayo sa baba and para magawa po natin ng video hanggat kaya po natin, no, sa mabilis at madaling intindihin na paraan para at least yung mga ibang driver na nagsisimula pa lang mag-drive is makarelate po sa mga pinag-uusapan natin. Thank you, ingat po guys. God bless.